Ang buong mundo ay panonoorin ang 2014 Winter Olympics sa Sochi, Russia. At habang marami ang nag-aalala tungkol sa seguridad ng mga venue dahil may mga teroristang nagbabantang dumalo sa selebrasyon, ang mas malaking istorya ay ang lantad na pananakot sa mga homosexual sa Russia.
На нахуй.
Nai-release ng Human Rights Watch ang isang video kung saan makikita ang lantad at hinahayaang bayolenteng pag-uugali ng mga taga-Russia sa mga nasa LGBT community. At dahil binan ng Russia ang lahat ng propaganda na may kinalaman sa alternative lifestyle, naniniwala ang mga hate groups na mayroon silang pahintulot na abusuhin, pahiyain, saktan at i-torture ang mga biktima at hindi sila mapaparusahan. Pinopost pa nila ang mga gawaing ito sa YouTube. At ang pulis, kung akala natin na ipinagtatanggol nila ang mga naaapi, panoorin na lang natin ang kanilang posisyon sa issue na ito.
В полиции, когда я обратился, чтобы написать заявление, мне начали говорить сотрудники дежурной части о том, что ну это же все нормально, ты гей, как бы это нормально, то, что на тебя напали, зачем там вообще писать заявление, чтобы кого-то искать.
Ayon sa isang official statement ng Russian president na si Vladimir Putin, lahat ng bisita sa Sochi, maging gay o straight, ay maaaring mag-relax. Pero sana raw ay huwag galawin ang mga bata. Paano namang na-confuse ang isang lalaking may multiple degrees na nagtrabaho para sa KGB at maaaring maging kaisa-isang taong nabubuhay na pwedeng talunin si Chuck Norris sa isang street fight ang pagkakaiba ng homosexuality at pedophilia? Ilang tulog na lang at 22nd Winter Olympics na. Tandaan lang sana ng Russia na nakatingin sa kanila ang mata ng buong mundo.